Ang Berdeng Agila. Maghahatid ng kaalaman tungkol sa pagkaimbento ng mga bagay-bagay dito sa ibabaw ng mundo. Ang Berdeng Agila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumainyo nawa ang kapayapaan. Hello! Kumusta po tayong lahat? Naway lahat po tayo ay laging nasa mabuting kalagayan. Ang una ko pong ibabahagi sa inyo ay ang pagkaimbento ng papel na pera. Ito po ang itsura ng pinaniniwalaang kauna-unahang papel na pera. At ito naman po ang kanilang barya noon na yari sa tanso. May butas sa gitna para pagsuotan ng tali upang madali itong kargahin. Alam niyo po ba na ayon sa kasaysayan, ang kauna-unahang bansang nakapag-imbento ng papel na pera ay hindi ang Amerika. Hindi rin sa mga bansa sa Europa, kundi isang bansa sa Silangang Asya, ang bansang China. Noong taong ikapitong siglo sa panahon ni Tang Dynasty, na tinawag nila itong Flying Money o Fijian sa wikang Mandarin, sapagkat magaan lang at madali itong matangay ng hangin. Nang lumago ang kanilang ekonomiya noong mga panahon, ay napagpasyahan ng kanilang gobyerno na gumawa ng papel na magsisilbing pera o medium of exchange upang magamit sa kanilang pakikipagkalakalan. Nang sa ganun ay maiwasan ang hirap sa pagdadala ng malalaki at mabibigat na baryang tanso o ang copper coin sa kanilang paglalakbay sa malalayong pagitan. Ngunit ang may pahintulot lang na makakagamit ay ang mayayamang mangangalakal at opisyalis lang ng gobyerno. Hindi ito maaaring gamitin ng ordinaryong mamamayan lang. Subalit hindi pa ito itinuturing na opisyal na pera o legal tender, kundi bilang isang promissory note lang kung tawagin natin sa kasalukuyan. Siniselyuhan lang nila ito ng marami upang makatiyak na hindi ito mapipeke o walang ibang mapagsamantalang makakagamit nito.
Ayon sa mga source, ang ginagawa nila ay idideposito doon sa mga opisyalis sa lugar na yon ang baryang tanso at papalitan ito ng resibong papel o ang promissory note na nakasaad doon ang halaga ng mga baryang idideposito at maaaring gamitin ang papel na ito na pambayad sa pinamili at maaari ding ipapalit ng barya na yari sa tanso ulit o ang paper coin kahit saang lugar na may pahintulot na magpalit. Ang pagkaimbento ng papel na pera ay maituturing isa sa pinakamahalagang legasiya ng mga Tsino. Sapagkat mantakin naman natin kung gaano kahirap ang pagdadala ng barya o coin sa pakikipagkalakalan sa malalayong pagitan. Pagdating ng taong ikalabing isang siglo sa panahon ni Song Dynasty, kinakapos sila noon ng barya na yari sa tanso na ginagamit sa kanilang pakikipagkalakalan. Ang kalakalan ay nanganganib na mahinto kung hindi makagawa ng bagay na maaaring magamit bilang pera o medium of exchange. Kaya nakapag-isip na ang gobyerno nila na mag-develop o gumawa ng papel na pera at gawin na itong opisyal na pera o legal tender kagaya ng perang ginagamit natin ngayon para magamit sa kanilang pakikipagkalakalan at pinangalanan itong Jiaozi. Ang perang ito ay ipiniprenta ng grupo ng mga mangangalakal na may pahintulot na magprenta at ito ang kauna-unahang pera na umiikot at nagamit na ng buong mamamayan noong mga panahon sa kanilang pakikipagkalakalan. Ngunit hindi rin napalitan ng papel na pera ang barya, bagkus magkaagapay pa rin itong ginagamit. Katunayan, maaari na itong pagpalitin kagaya ng ginagawa natin na pwede kang magpabarya. O nga pala, bakit nga ba hindi na lang magprenta na magprenta or gumawa ng gumawa ng pera ang ating bansa para maresolba ang kahirapan at bigyan ng tiglilimang daan libong piso ang bawat mahihirap na mamamayan? Bakit nga ba? Dahil magkakaroon ng tinatawag na inflation o pagtaas ng mga bilihin, sapagkat likas sa mga tao na kapag may pera ay bili ng bili at magkakaroon ng kakulangan sa paninda na siyang magpapataas ng presyo ng mga bilihin. Ito ang tinatawag na law of supply and demand sa economics.
Halimbawa, ang produkto ay bigas lang, wala nang iba, at ang presyo ng kada kilo ay limampung piso. Tapos sumasahod ka ng limang libong piso kada buwan at ang ibang tao ay sumasahod din ng limang libong piso din. Buwan-buwan bibili ka ng isang daang kilong bigas. Pati na rin ang ibang tao ay bibili din ng tigi isang daang kilong bigas bawat isa sa kanila. Bibili din ng tigi isang dalawampung kilong bigas buwan-buwan. So ngayon, halimbawa, magprint ang gobyerno ng karagdagang pera at bigyan ang bawat isa sa inyo ng dalawang libong piso. Ngayon, gusto mo nang dagdagan ng bigas na binibili mo. Gagawin mo ng isang daan dalawampung kilo buwan-buwan kasi may pera kang extra, pati ang ibang tao ganun din ang gagawin. So, anong mangyayari? Ang demand sa bigas ay tataas at siguradong tataas din ang presyo. Sa halip na limampung piso lang, ay magiging pitumpu't limang piso na. So dito na magkakaroon ng tinatawag na inflation o pagtaas ng mga bilihin dahil bumababa ang halaga o value ng piso. Kasi ang limang libo mo dati ay makakabili ka pa ng isang daang kilo. Pero nung tumaas ang presyo o magkaroon ng inflation, ay naging animnapu't anim na kilo na lang ang mabibili mo sa limang libong piso mo.